Isang mapagpalang araw po na naman sa ating lahat, mga idol. Isang masayang pagbabalik sa ating munting channel. Bali, muli po na naman tayo mamamana. Bali, may ibang spot tayo na pamamanaan. Malapit lang ito sa aming barangay. Bali, itong kinatatayuan natin, sakop ito ng aming barangay. Dito tayo sa may dulo ng airport. Bali, tatawid tayo doon, mga idol. Ibang barangay na yan. Sakop na yan ng ano, Barangay Canjaway. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Barangay Canjaway. Bali, dyan tayo mamamana sa lugar nyo. Siguro yung tatawirin natin, mga ano lang yan, mga 200 meters o kulang-kulang ng konti. Yun, so antabay na lang tayo. Bali, solo dive tayo. Galing pa lang ako sa bahay ni na Idol JP. Wala pa si Idol JP, andun pa sa bahay ng kanyang amo. Siguro mamaya mamana yan. Baka mayang hapon na. So antabay na lang, mga idol, kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So, let's go! So ay mga idol, bali, dito na tayo sa kalagitnaan ng pagtawid natin. Doon tayo nagsimula. Tawid tayo dito sa may Barangay Canjaway. Tumitingin lang tayo sa ilalim kasi minsan pag tumatawid kami dito, may mga grupo ng mga barakuda na lumalapit. Malalim kasi ang area na ito.
At dito, mga idol, finally nakatawid na po tayo dito sa may Barangay Canjaway. Sakop ito ng Borongan City. At dito pinuntahan ko agad yung isa sa mga the best spot po natin. Dito tayo nakakahuli ng mga magandang klaseng isda tuwing bumibisita tayo sa spot na ito. Dito ay nakala ko, mga idol, na walang laman kasi wala tayong nakikitang isda na pagala-gala. Buti na lang at may napansin po tayo dito sa gilid. Halos nakadikit sa batuan yung Oriental Sweet Lips. Kaya ito, dahan-dahan po tayo na lumapit para hindi mabigla. Yun, thanks God at tinamaan po natin. Ito yung mahirap pag masyadong nakadikit sa gilid yung isda. Mahirap makita.
Thank you, Lord. Wala na tira natin. Oriental Sweet Lips.
Salamat. Panapsapan kung tawagin dito sa amin.
At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin, may nakita sana tayo ditong isang malaking ilak or danoy. Ito yung primerang klaseng ilak, kaya ito sinusundan po natin. Nasa labas kasi ng butas kaya medyo nahirapan po tayo. Dito nag-shortcut po tayo. Bali tiningnan natin yung direction ng isda kaya nag-shortcut tayo dito. Ang problema, nahirapan tayo dito mga idol gawa ng yung goggles po natin ay napasok ng tubig kaya hindi ako makatingin mismo dito sa may pinaka gilid ng batuan. Sayang at hindi natin nakita. Nahirapan din kasi yung <laughs> mata natin. At dito mga idol, nag-dive ulit tayo dito sa may mga biak na bato. Bali dito tayo sa may mga bahura. Sinubukan kong silipin itong biak na bato na ito. Dito kasi ako madalas makapana ng isdang grouper. Dito walang gaanong malaking isda. Buti na lang at may isdang tag-an. Kaya ito na yung pinana natin. Kilala naman ito sa iba na baga-baga. Ito mga idol, sumabit pa yung tali natin. Paalala lang po sa mga kapwa nating espero pag nagtatanggal po tayo sa mga ganitong pagkasabit. See to it po na naka-safety yung tali natin. Iwasan natin na mapuluputan. Delikado po kasi ito lalo na pag wala tayong dalang kutsilyo.
Thank you, Lord. Basta ito pag-ihaw. Para tayo tag-an.
At dito sa dive natin ito mga idol, dito po tayo sa may mababaw na parte. Sa may ginugulungan. Naghahunting kasi ako dito ng mga ilak. Ilak sana yung target natin dito mga idol, kaso medyo <laughs> mailap na yung ilak. Pagtingin natin dito sa may kanang bahagi ay may napansin po tayong dalawang trevally, kaya nag-fish call po tayo. At dito mga idol, thanks God at lumapit yung dalawang trevally. Nahirapan din tayo dito gawa ng malakas yung current sa ilalim. Buti na lang at yun, tinamaan natin. Medyo alanganin nga lang yung tama. Pag ganito po mga idol na alanganin yung tama, kailangan po alalay yung ating paghila sa isda. Huwag nating persahin para hindi mabunot. <laughs> Nakikita ko na kasi yung flapper. Buti na lang at ito, pinatama ko yung isda sa may bato para mahawakan natin. <laughs> Thanks God.
Ay, thank you Lord. Nahuli na natin. Alanganin yung tama kasi sobrang galaw ng tubig sa ilalim. Dito kasi tayo sa may inaalunan. Malapit sa may ginugulungan ng alon.
Dito may nakita po tayo ditong isdang Oriental Sweet Lips na naman o panapsapan, kaya dahan-dahan po tayo na nag-drop. Target ko yung parang butas dyan, dyan tayo magtatago. Ang problema nga lang, hindi po lahat ng pagkakataon na ginagamit natin itong technique na ito ay lumalapit yung ating target na isda. Depende po kasi yan. Itong isda natin, instead na lumapit ay palayo siya ng palayo. Bali may mga isda po na may pinagdaanan na sa mga tao, gaya po nito. Hindi po natin sila mapilit na mapalapit.
Kahit anong gawin po natin, ayaw lumapit talaga yung isda. Pero ang mga ganitong strategy na ginagamit po natin ay always po natin itong ina-apply sa pag-spearfishing natin kasi ito po yung mabisa o subok na ginagamit ng mga espero. At dito mga idol, muli po tayong nag-dive. Ito yung paboritong spot namin ng kapatid ko, si Kasisi George TV. Dito kami madalas makahuli ng magandang klaseng isda. Bali dito tayo sa banda likod dumadaan para hindi tayo agad makita ng isda. Bali nakapandong po ang batong ito, kaya magandang tirahan ng mga magandang klaseng isda. Dito mga idol, tumunog yung ating flapper. <laughs> Kaya ito, biglang lumabas yung snapper. Buti na lang at yun na tamaan pa natin, napahabulan. Thanks God. Ito na yung sinasabi ko na pag sumisisid tayo sa mga ganitong spot, kailangan po talaga na iwasan natin na makagawa ng ingay. May mga isda kasi na masilan, gaya po nito.
Thank you, Lord. Dinagdag tayo ng ano, mangrove snapper. Salamat. Swerte pa natin lima pa na. Buti at napabulan natin. Salamat, Lord. Salamat. Bali, patawid na tayo. Galing na tayo doon. Balik na tayo para tumawid. Punta sa barangay namin mga idol. Salamat, nakapahabol pa tayo ng mangrove snapper.
At dito mga idol, pakatawid po natin dito sa may barangay namin. Sinubukan kong silipin itong spot na ito. Kung matatandaan nyo ang spot na ito mga idol, dito po tayo nakahuli ng malaking snapper. Kaya ito, nag-try na naman tayo. At dito, may nakita po tayong isang rabbit fish o samaral. Kilala naman ito sa amin na malalara. Tinira na natin mga idol. Nandito pa lang siya sa may pinaka-entrance. Maganda na to pang dagdag.
Ay, salamat Lord. Karagdag pa tayo ng ano, samaral o rabbit fish. Bali, uwi na tayo. Nakatawid na tayo mga idol. Yan na yung dulo ng airport ng barangay namin. Thank you Lord. So ay mga idol, bali pumagilid na tayo. Thanks God sa biyaya. Salamat at nakapahabol pa rin tayo dito sa pagkatawid natin ng ano, dalawang samaral. Bali yung isang samaral di na natin na-videohan kasi pinahinga ko yung camera natin. Napakainit kasi ng araw. Nagmumos yung camera natin. Bali ito ang mga nahuli natin. Salamat. Kaya mga idol, bali atabay na tayo sa bahay para kiluhin natin kung naka ilang kilo tayo.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Bali nakahuli tayo ng 6 na piraso. Ito yung sinasabi kong samaral na hindi natin ito na-videohan kasi pinapahinga ko yung ano, camera natin. Yun, thanks God sa biyaya. <laughs> Yung mga ano, yung mga tama ng <laughs> isda natin. Ang lalapad. <laughs> Dito yung mga tama oh, banda dyan. Ito. <laughs> Ito. Grabe, hindi maganda yung pulso natin ngayon. Ito akala ko hindi natin tamaan kasi sobrang lakas ng current sa ilalim. Nasa ano kasi, nasa may ginugulungan ng alon. Ito naman, mabilis yung ano niya, langoy. Buti at natamaan pa natin, napabulan.
Kilohin natin tong mangrove snapper natin. Ayan, 2 kilo. Salamat. Ito naman yung ano natin, Oriental Sweet Lips, o kilala ito sa tawag sa amin na panapsapan. Kilohin natin. Laki na. Ayan. 1.75 or 1 kilo 3/4. 1 and 3/4. Subukan natin kilohin itong ano natin, isang trevally natin. Yun. 1.25. Bali, pagsama-samahin natin, mga idol, yung mga pambenta natin. Ito yung pasok sa 200. Thank you. Bali, ito lang yung tatlong piraso lang yung ano natin ibebenta. Yan. Yun, 5 kilo. Salamat, napakalaking <laughs> blessing na. Kwartang linaw na, mga idol. May 1,000 na tayo. Kabenta rin tayo ng 1,000. Bali, itong tatlong piraso yung ano natin, pang-uulam. Marami kasi tayong ulam ngayon. Bali, may isda na naman tayo. Nanghuli yung ano, yung panganay kong anak ng mga kapamilya nito. Yung malaki yung mata. Tawag namin dito bukaw. Yun, ano na nila, pinaksiw. Ang dami. Marami kasing bukaw dito sa amin. Yun. 1 kilo. Mahigit yung pangulam natin. So, mga idol, bali yung benta natin dito sa 200 yung pag-angkat, kaya may 1,000 tayo. Thanks God, malaking tulong na sa pang-araw-araw natin na gastusin.